Sa mga pangenot na bareta, kakanin vendor nabanga an lawas kan mabudalan nin van sa Pamplona, Camarines Sur. Duwang motorsiklo nagsalpukan sa Malilipot, Albay, apat gadan. Empleyado kan L G U Virac, arestado sa buy-bust operation. Duwang rifle grenade, nakua sa natad nin sarong harong sa Garchitorena, Camarines Sur. Asin, mga nanggana sa Mutya nin Hikot twenty twenty-four, bistuhon.
Maray na hapon, Martes, Mayo twenty-one, taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Pasintabi po sa mga nagdadalan. Gadan ang kwarenta y uno anyos na kakanin vendor, makalihis na mabanga sa duwa an lawas kan mabudalan nin van sa Pamplona, Camarines Sur. Ang bilog na detalye kaan ihahatod ni May Arango.
Makangurungirhat ang sinapo kang kwarenta y uno anyos na lalaki na nabanga sa duwa ang lawas makalihis na mabudala nin pribadong van sa Pamplona, Camarines Sur. Sa investigasyon kan pulisya, nagtitiyenda nin kakanin ang biktima asin lunad ni motorsiklo kan mangyaring insidente aga kan nakaaging Domingo sa Zone four Barangay San Gabriel. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Edgar Pamplona, ang Chief Investigator kan Pamplona Municipal Police Station, gikan Libmanan, papuli na sa banwaan nin Baao ang driver kan van na sarong twenty-two anyos na lalaki, kan masakop kaini ang linya kan biktima asin mabudalan. Sa kusog kang pagkakabangga, nakatama asin nakaipit sa poste ang hibabang porsyon kan lawas kan biktima. diyes metro hale sa poste nakuaman ang kabangang lawas kaini.
Inamin sa investigator natin na napaidlip siya habang nagda-drive. Kaya yung van niya ay napunta doon sa opposite lane.
Nagsapo man nin minor injuries ang driver kan van asin ang kaibanan kaini na parehong pigdalagan sa Bicol Medical Center. Sigun sa pulisya, dai naman nagsangat pa nin kaso ang pamilya kan biktima makalihis ang naging pag-uulay.
I-apply po natin yung ano, defensive driving, yung maging maingat tayo sa pagmamaneho sa daan. Kung tayo'y naka, ah, naka ano ng inaantok, pwede naman tayong magpahinga saglit dyan sa tabi. Kung may mga ah, kailangang ayusin sa sasakyan bago magmaneho, ay ayusin para maiwasan natin ang mga disgrasya.
Sa presente, pigbibilaran na ang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Apat ang binawian nin buhay sa salpukan nin duwang motorsiklo sa Malilipot, Albay. Pira sa mga biktima ang mayo subuot na sulot na helmet asin nasa impluwensya pa nin alak. Ang bilog na detalye ihahatod ni Nomer Corporal.
Gadan ng apat na persona makalihis ang nangyaring banggaan ng duwang motorsiklo sa tinampong sakop kang Purok Dos, Barangay San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay. Alas onse ning banggi kang nakaaging Domingo, Mayo labing-walo. Binisto ang mga nagadan na sinda Nico Garcia E. Bilaos, twenty-nine anyos, asin ang duwang backride kaani na sinda Ralph Bilaos E. Bilan, treinta y tres anyos, asin Christian Lucena E. Barameda, kwarenta y tres anyos na enterong residente kan Purok Dos Datag, Santa Teresa, Malilipot. Asin ang saro pang persona na lunad maning sarong motorsiklo na binistong si Stephen Litatel E. Tirobias, treinta y singko anyos na paramientras na nakaistar sa Tabaco City. Base sa investigasyon, gikan si Tatel sa Legazpi City proper, asin pauli na kuta sa Tabaco City, mantang pigbabaybay ang lugar. Nasakop kang motorsiklo ninda Garcia ang linya ni Tatel na nauli sa saindang salpukan. Tulos man na pigdara sa Siga Hospital sa Tabaco City, alagad enterong binawian ning buhay.
Kadaklan sir, puros ano yun eh, payo. Puros po ini payo. Sa liwa, sa, ano, sa diklom, medyo maliwanag, maliwanag man. So, typical man na maliwanag kasi may street light man eh.
Napag-araman na mayong sulot na helmet sinda Garcia asin duwang backride kaani, asin nasa impluwensya pa ning arak kan maaksidente. Mayo man ang mga inining magkakanigong dokumento arog kang lisensya.
Sa base lang ini sa sinabi kang kapamilya, dati na yung nagpakainom, aga pa sa nagirnom na ini. Dahil masabi kang pamilya kung saan inihali, ta banggina nga sabi nga ni Samuya, banggina, nagruluwas pa. Daw anong precautionary measures ang tigibo kang P N P. Kung sumismong driver man sana ang nagbabalya, okay ni, madrive pa sinda, nagpakainom, kausa talaga kang, kang aksidente yan.
Sa presente, pigahalat pa kang Malilipot P N P kung magkakaigwa ning pag-urulay ang pamilya kang apat na nagadan. Naiuli naman kasudma ang bangkay ni Tatel sa saiyang residensya sa Bato, Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Empleyado kan L G U Virac arestado sa buy-bust operation kan P N P. Ang bilog na detalye ihahatod ni Jennifer Pulinar.
Arestado ang sarong empleyado kan L G U Virac sa pigkasar na buy-bust operation kan otoridad pasado alas onse kwarenta y tres nin banggi kan nakaaging Biyernes, Mayo disisiete sa Barangay Cavinitan, Virac, Catanduanes. Nabisto ang suspect na si Richard Taraya Ilabeta, singkwenta y kwatro anyos, asin residente kan Barangay Francia, parehong banwaan. Nakuha sa posisyon ni Taraya ang zero point zero three thirty-two grams nin pigtutubudan na shabu na nagkakantidad thirteen thousand nine hundred twenty-six pesos asin boodle money na nagkakantidad nin one mil pesos.
Uh, positibo po. So transaction nakuha sa yeso sa ron heat sealed transparent, transparent plastic sachet uh, containing white crystalline uh, substance. Ini sa tabang po ni kang ano kan mga informants ta, tapos subada kang ano po barangay na ano uh, maski po ano ito uh, lodging house po ito, pigano po ninda na ang naga ano duman uh, vigilante po ang mga yaon po duman.
Kabali ang suspect sa watchlist kan Virac M P S asin newly identified drug personality sa Banwaan. Ini man ang ikatulong beses na may nadakop an Virac M P S na empleyado kan L G U Virac na imbuelto subuot sa iligal na droga.
Pangapudan ko permi sa mga badak and then sa mga barangay auxiliary team na pakusugon ta ang pag ano ang pagmanman lalo sa mga involved sa droga aron kay ginagibo mi uh, they, they pigahalat na maglakop pa ang pigbabawal na bulong uh, do drug clear pa mga barangay, siyempre sa mga kapitan na pudang kumampo na pakusugon po ang anti-illegal drugs po through the BIDA program or Buhay Ingatan Droga Ayawan po.
Sa presente nasa kustodiya pa kan Virac M P S ang suspect na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Storage house sa Camaligan, Camarines Sur natumtom nin kalayo. Nadamay man magin an kataid kaaning harong. kinyentos mil pisong kantidad nin danyos naitala sa insidente. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Natumtom nin kalayo ang sarong storage house sa Zone one, Barangay San Jose, Camaligan, Camarines Sur, maagahon kan nakaaging Domingo. Sigun sa Camaligan Fire Station, gibo sa light materials ang storage house kaya marikas na luminakop ang kalayo. Nadamay sa insidente, magin ang kataid kaining duwang palapag na harong. Alas kwatro kinse na nin maagahon kan ideklara ining fire out na uminabot sa ikaduwang alarma.
Paka-receive kang ano kang duty personnel kay itong banggi na to, uh, tulos man lang sindang nag-proceed duman sa area. Pag-abot duman, uh, ongoing nga ni po si Kasulo. Tapos nag-conduct sinda ning uh, operation.
kinyentos mil pesos ang pigkakalkulong winalat na danyos kan insidente.
Lalo na sa panahon ngunyan na mainiton, kung pwede po mag-ingat kita and maging conscious sa palibot. Ano po, bago magturog, siguraduhon na mayo ni kung halimbawa nagsiga or kung may mga ano sa palibot, uh, kung pwedeng siguraduhon na mayong kalayo. Kung may mga nakasaksak, lalo na sa tururog kita po, ano, halimbawa yung ka ngayon sa sarong kwarto, ang gabos po, i-double check permi ang mga nakasaksak. Tapos, mag, magipong mapagmatsyag, ano, maging, maging mapagmasid para maiwasan ta po ang, ang ano, doble ingat po, lalo na ngunyan na mainiton.
Sa ngunyan, dai pa malinaw ang kausa kan insidente. Padagos pa ining pig-iimbestigaran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Duwang rifle grenade nakuha sa natad nin sarong harong sa Garchitorena, Camarines Sur. Asin mga nanggana sa Mutya nin Hikot twenty twenty-four, bistuhon. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Duwang rifle grenade nakuha sa natad kan sarong harong sa Garchitorena, Camarines Sur. Investigasyon kan otoridad nagpapadagos. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Duwang rifle grenade ang nakuha sa natad kan sarong harong sa Garchitorena, Camarines Sur. Nadiskubre ini sa Barangay Tamyawan, Banggi kan nakaaging Sabado. Sa investigasyon kan pulisya, napaagi sa lugar ang residenteng si Felicita Orolfo asin nahiling ang duwang pampasabog na nasa taning sa nakantanglad na nakatanom sa natad na pagsadiri kan kabarangay kaining si Michael Pugid. Tulos man ining ipigpaabot sa kaaraman kan kapulisan dangan marikas man na inaksyonan kan Explosives and Ordnance Division kan P N P.
Sa investigation, ma'am, talagang may retired doon na ano, sundalo. Yun yung ano scenario, ma'am, na ano naiwan nata doon sa ano Tanglad, ma'am, yung sa lemongrass, pero wala pang ano nung kung kanino yung ano rifle grenade, ma'am.
Basado man daa sa pahayag sa kapulisan kan punong barangay sa nasambit na lugar, may mga residente ining retiradong militar na posibleng saro sa tagsadiri kan nakuang pampasabog.
Malaking bagay po ito kasi safety ng ano ng barangay, lalo bibihira tong ano rifle grenade, ma'am. Mabuti na lang ang surrender nila kung sakali man makakita sila o may magsabing may ganyang bagay na insidente, agad na ikontak kami kaya para mapuntahan namin at ma ano sa ma-turn over namin sa may specialization.
Sa presente, nasa kustodiya kan CamSur Explosive Ordnance Division ang duwang nakuang pampasabog para sa tamang disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Harong sa Daraga Albay natumtom nin kalayo kasubagong aga kausa kan insidente pig-aaram pa kan otoridad. Si May Arango sa bilog na detalye.
Pigpapasalamat kang residenteng si Michelle Trillanes kang Purok sais Barangay Banyag, Daraga, Albay, na day natumtom ning kalayo sa indang harong makalihis ang nagbungkaras na kasulo sa kataid nindang harong sa Purok sais Barangay Banyag, Daraga, Albay kasubagong aga. Istorya niya. Mantang kaulay niya ang saiyang hipag sa likod kan saindang harong, nadangog niyang naghagad tabang ang saiyang pamangkin na mapalsok ang kalayo sa nagbungkaras na kasulo sa saindang kataid harong. Pigtarabangan man daan ninda ining mapalsok, alagad sa kusog kang kalayo dai na daan ninda ini kinaya pa. Maswerte man subot na uminabot tulos ang B F P kaya sulamenteng ang pintuan, bintana asin iba pa nindang kagamitan sa luwas ang nadanyaran sa insidente.
Ginawa po namin, nagtulong-tulong kaming mga kapitbahay, kumuha kami ng mga tubig, balde-balde, pasa-pasa, tapos yun po, ina- tinapunan namin. Tapos may tumulong din po na mga side ng asawa ko, tapos mga kapitbahay.
Sigun sa B F P Daraga, alas otso disisais nin aga kan mai-report sa inda kan sarong concerned citizen ang kasulo na uminabot sa primerong alarma. Alas otso trenta y singko kan maideklara ninda ining fire out na.
Yung mga nandun, sabi, may nagsunog ng basura. Pero hindi pa naman to final namin kasi hindi pa namin pinafinal yung report. As of initial lang yan.
Sa datos kan B F P Daraga, ini na ika-disiotsyong insidente nin sulo ngunyan na taon sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Mga kandidata na uminangat sa Mutya ng Hikot twenty twenty-four binisto na. Si Nomer Corporal sa bilog na istorya.
Kinoronahan na bilang Mutya ng Hikot twenty twenty-four ang twenty-two anyos si Shaina Muira Fuentes kang Kilicao, Daraga, Albay. Sa kakatapos pa sa ng Coronation Night kang nakaaging Domingo. Runners-up naman sinda Rhea Angela Azul kan Barangay Taysan, Legazpi, asin Krisha Beljoy Medes kang Legazpi City.
Very grateful po ako sa opportunity na ito na binigay ng Victory Village sa aming mga candidates, sa aming mga beauty queens, and at the same time po, sobrang saya ko din kasi naging parte ako ng festival nila na um, na-witness ko yung yung pagbibigay nila ng importansya sa festivity, which is the Mutya ng Hikot Festival.
It doesn't stop me to pursue my dream as a beauty queen because I believe, ladies and gentlemen, that every time I step my feet on this stage, I knew to myself that I was able to inspire, advocate, and educate people.
I'm so happy and glad na nagkaroon ako ng time since graduating student po ako. And actually, I'm not that ready, but I am here tonight. Nagawa ko yung best ko po.
Antes pa man makoronahan, nagpataralbugan ang mga kandidata sa festival attire. Mas lalong nagluwas ang saindang kagayunan sulot ang saindang long gown. Asin risa nanggad ang kaseksihan kang lambang kandidata sa swimsuit attire. Presente sa Coronation Night sinda Ako Bicol Party List Executive Director Alfredo Pido Garbin Junior, dating Kongresista Chris Super Kitoko, asin si Board Member Hisham Ismael. Sigun kay Punong Barangay Basilia Capino, kan Barangay twenty-seven Victory Village, Legazpi City, parte ang mutya ng hikot sa sarong simanang selebrasyon ninda kang Hikot Festival. Sabi niya, ini ang saindang paagi ning pasasalamat sa saindang patrona na si Our Lady of Fatima para sa biyayang pigtatao sa hali sa dagat. Saro kaya sa mayormenteng hanap buhay sa lugar, ang pagsisira.
Kung sain ang ikot pigagamit o kaya lambat na pigagamit sa pagdakop ki sira. Kung sain duman nabubuhay sa mga tao. Nagdarakula ang mga aki ninda sa pagsira. Papadaguson ko po yun, mas bongga, mas makulor, mas magayon.
Pinasalamatan man kang opisyal ang mga nagtarabang sa inda para sa giraray marealisar ang Hikot Festival. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!